Pero parang mayroon siyang sakit sa buto guys, kaya siya namatay siguro. Dito baka gusto niyo pa pumasok ako dito. Ganito pala pakiramdam dito sa loob. Tapos nakahiga ka lang. Ano, bumakat pa yung yero na pinaglagyan ng semento. Ano, pinagpapawisan ako guys. What's up guys? Welcome back to my vlog. So for today's video, kailangan ko na ipakita yung mukha ko. Kailangan ko na i-expose yung mukha ko para tumatak ako sa isip nyo. At saka dapat wala nang hiyahiyain.
Hindi tulad ng dati na naiipit yung boses ko. Tsaka na may mental block, alright.
So ayun nga, naka-gloves na tayo. Guys, quick vlog lang tayo kasi paulan na, no? Naalala ko tuloy yung mga cheater. Malakas maka-quickie. Right? So, pakibuka na po, ma'am. <laughs> Malakas maka-midwife. Naku po. Basag na guys, oh. Nagbasag. Kita ko kasi ito buo to eh. Paano yan? Basag na oh. So, ito yung sacrum guys. Ito yung sa likod natin. Ayan oh, sa bandang puwet. Ito balakang guys. Oh, ito pa yung sa lawal niya oh. Naku, hindi nakuha lahat ng buto guys. So yun nga guys, oh, hindi nakuha lahat ng mga buto. Nandito pa yung iba. Yung mga kung ano pa yung malalaking parte, yun pa yung hindi nakuha. Ito kasi yung sa kamay guys. Ito yung humerus. Ito nakadikit sa balikat. Ayan oh. Sa kalsada na yun guys, kaya medyo maingay. So ito lahat yung nakita natin mga buto guys. So bali dalawang uh, pares o isang pares ng humerus at saka isang piraso lang ng uh, femur. Kompleto rin tayo sa balakang. Isang uh, femur, isang thigh bone guys. Pero parang mayroon siyang sakit sa buto guys, kaya siya namatay siguro. Eh, marupok yung buto niya guys. Ito yung nangyari sa kanyang buto guys eh. Iba-iba, parang may cancer ganun guys. So bali ito lahat yung mga hindi na ipasok o hindi na ilagay doon sa sako na pinaglagyan nila ng mga buto. Yan o, nakahiwalay yung mga kamay niya, naiwan. Sa tabi niyan guys, dito makikita nyo may butas, pero hindi dyan galing yung buto guys. Nung nilinisan siguro yung uh, mga damo-damo dito, tsaka nakita yan. Ibig sabihin matagal na yung nakalagay dyan. Lagay na lang natin dito para kapag mayroong uh, mag-claim ng buto. Ito, madaling madurog yung buto guys. Yan o, sobrang gaan ng buto niya guys. Tsaka madali siya madurog. Dito baka gusto niyo pa pumasok ako dito.
Ako po. Yan o, kasyang-kasya tayo. Yan. So ganito pala pakiramdam dito sa loob. Yan o, may mga maliliit na buto guys. Ito yung calcaneus guys sa, sa heel. Heel bone. Sa paa. Sa tuhod. Ay tuhod. Andito. Dito. Ito yun. Ano, pinagpapawisan ako guys. Yan, mainit dito sa loob guys. Tsaka bakit pa yung ano, yung yero na pinaglagyan nung, nung, nung basa pa yung uh, semento. Ganito pala pakiramdam dito sa loob. Tapos nakahiga ka lang. Tapos bigla may nag-comment, bagay. Yan, labas na tayo. Bugtong-bugtong, pumasok ng buhay, lumabas din ng buhay.
Ang sagot, TitoBones.
Kaya please don't forget to like and subscribe. See you in the next video.